Limang karaniwang dahilan ng aksidente sa Pilipinas. Magugulat kayo sa number 5. Batay sa datos mula sa HPG o Highway Patrol Group, 31,258 insidente ng vehicular accident ang naitala noong taong 2024. 2,747 katao ang nasawi sa mga aksidente sa kalsada. O 7 ang namamatay kada isang araw. O kaya ay isang tao ang namamatay sa aksidente kada 3 oras. Ang nakakabahala ay 27,248 o mayroong 87.17% ng mga aksidenteng ito ay dulot ng pabaya at mapanganib na pagmamaneho o reckless driving. Mga limang karaniwang dahilan ng aksidente sa Pilipinas. Kadalasan ay mayroong limang nilalabag na batas na nagiging sanhi ng aksidente at nagdudulot ng pinsala sa tao, ari-arian o maging kamatayan. Unang-una rito ay ang Republic Act 4136 na nagsasaad ng reckless driving. Pagmamaneho ng walang ingat o reckless driving. Ito ay ang pagmamaneho na parang nagmamadali o hindi iniisip ang kaligtasan ng mga tao sa kalsada. Kapag ang tsuper ay hindi maingat, delikado siya sa sarili niya at sa ibang tao na naglalakad o nagmamaneho din. Isang halimbawa ng reckless driving ay eto. Meron ng double yellow lane. Halimbawa, meron ng double yellow lane sa isang kurbahan. Pero nag-overtake pa rin si Vehicle 2 kay Vehicle 1 na naging dahilan upang sumalpok siya kay Vehicle 3.
Yung pag-overtake ni Vehicle 2 sa isang double yellow lane ay isang halimbawa ng reckless driving. Ikalawa, pagmamaneho ng sobrang bilis o overspeeding. Ito ay ang pagtakbo ng mabilis sa kalsada, lampas sa pinapayagang bilis. Kahit walang nakalagay na karatula sa tabi ng daan, bawal pa ring magmaneho ng sobrang bilis. Para lubusan ninyong maunawaan kung anong labag sa batas ayon sa overspeeding, panoorin nyo yung video ko na ito. Halimbawa ng overspeeding, si bus number 722 ay may biyaheng Cubao-Dagupan. Lumabas siya ng Cubao alauna ng madaling araw. Pagdating ng alas 3, nasa Dagupan na siya at pumipila na naman pabalik ng Cubao. Pangatlong nilalabag na batas ay ang Republic Act 10586 o ang pagmamaneho ng lasing, drunk driving. Ito ay ang pagmamaneho habang nakainom ng alak. Dahil sa alak, hindi klaro ang pag-iisip ng tsuper at maaari siyang maaksidente. Pang-apat ay ang Republic Act 10913 o ang pagmamaneho ng hindi nakatuon, distracted driving.
Ito ay ang pagmamaneho na hindi nakatingin sa daan. Halimbawa kapag may tinetext, kinakausap sa cellphone, o may pinaglalaruan habang nagmamaneho. Nakatuon ang atensyon mo sa ibang bagay, imbis na sa pagmamaneho lang. Panglima ay ang masamang kondisyon ng kalsada. Kung minsan, nagiging sanhi ng aksidente ang mga lubak-lubak na kalsada, sirang tulay, o hindi maayos na daan. Pananagutan ng gobyerno na ayusin at panatilihing ligtas ang mga ito para sa lahat sa ilalim ng Article 2189 ng ating Kodigo Sibil. Halimbawa, kung may nasaktan dahil sa malaking butas sa kalsada ng isang syudad at ang syudad na ito ay may responsibilidad sa kalsadang iyon, maaari silang managot. Silang dapat magbayad sa pinsala dahil hindi nila inaayos ang kalsada. Bakit mahalaga ang Artikulo 2189? Ito ay para ipaalala sa mga lokal na pamahalaan tulad ng syudad at munisipyo na tungkulin nila na panatilihing ligtas ang mga kalsada, tulay, at iba pang pampublikong lugar. Dapat nilang ayusin agad ang anumang sira para walang maaksidente o masaktan. Ilang alituntunin. Una, ang walang ingat na pagmamaneho, pagmamaneho ng lasing, at pagmamaneho ng hindi nakatuon ay mga paglabag sa batas. May parusa ito kahit walang nasaktan o nasira. Pangalawa, dapat laging alam ng mga tsuper kung gaano kabilis lang ang takbo ng sasakyan, kahit walang nakalagay na karatula sa kalsada. Pangatlo, ang nagmamaneho ay kailangan ng matinding atensyon at mabilis na desisyon, lalo na sa ating mga kalsada na madalas ay masikip at maraming balakid.